Daan-daang cyclists ang nakilahok sa isang bike event sa Quezon City na bukod sa mainam sa kalusugan ay kumikilala pa sa mga lugar sa lungsod na nagkaroon ng malaking papel para sa kalayaan ng bansa. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Nakapag-ehersisyo ka na, nakibagtas ka pa sa landas ng kasaysayan. Yan ang tampok sa Padyak Pabalik sa Kasaysayan na inilunsad kanina kasabay ng komemorasyon ng 84th founding anniversary ng Quezon City. Hindi bababa sa 500 bikers ang sumali na kinabibilangan ng kapwa mga kabataan at matatanda.
Very innovative yung idea na isasabay yung pag-cycle sa pag-learn ng history, lalo na dito sa QC.
Sa katawan, maliksi, nakakatulong po ng husto. Tanggal po yung stretch ng pag-iisip.
Ayon kay Assistant City Administrator Bebot Quimpo, tampok sa tinaguriang Katipunan Freedom Trail ang limang lugar na pinaglakbayan ng mga bayaning Katipunero noong taong 1896.
Mahalaga ito sapagkat kung itong ating dry run ay magpatunay na pwede na nating gawing permanente itong ating Freedom Trail, ito ay magiging isang permanenteng fixture o kaya isang maaaring dalawin ng ating mga bisita dito sa ating mahal na lungsod.
Kabilang sa mga makasaysayang lugar na yan ang monumento ni Andres Bonifacio sa Balintawak, Apolonio Samson Marker, Cry of Pugad Lawin Shrine, Dambana ni Tandang Sora at Krus na Ligas. Layon din ang nasabing aktibidad na hikayatin ng publiko na gamitin ang pagbibisikleta bilang alternatibong transportasyon. Joshua Garcia, para sa Bayan.